So kung bawal po, bakit po nangongolekta pa rin sila sa mga estudyante, especially po sa mga hirap?
Correct. Mr. President, I would like to clarify, never po sila nangongolekta sa estudyante. Wala ho silang collection sa estudyante. Ang meron, so that so that we can identify the issue.
I'm sorry, I'm sorry, I beg to disagree.
No, the issue,
I beg to disagree, ma'am. Ito po, these are the these are the list of parents na nagsumbong sa akin, iba't ibang eskwelahan sa buong Pilipinas na kung saan sila po ay sapilitang kinukolektahan ng mga electric fan at kung ano pang mga gamit.
The issue, I don't
Kung sasabihin nyo lang sa akin ngayon na kayo po ay mag-issue ng department order telling all schools under DepEd, let's stick to 5546, period. And I will sit down. Otherwise, kapag hindi, magpipilit kayo, abutin tayo dito hanggang madaling araw. And I will not stop because I know I'm right. Dito po sa RA 5546, Mr. President, Your Honor, Madam, totally pinagbabawal ang any form of collections, voluntary or otherwise, except Red Cross, Girl Scout, Boy Scout, and then donors for the support of Barrio High School. And I have a definition of Barrio High School with me. Never did this RA mention about PTA.
Yes, Your Honor. We noted that the mention of PTA is now in that department order. Upon further review and discussion with the DepEd, we are now looking at the entirety of RA 5546, wherein it states, I will ask DepEd if there are any other.
No, don't ask DepEd. Ako pong bahala.
Ah, you don't need to know. Okay.
Ako nang bahala.
Yes, Mr. President.
PD 63, 603, December 10, 1974, dinefine ang meaning ng PTA. At nowhere here na nagsasabi ang PTA pwedeng mangolekta. Ang sinasabi rito, ang PTA ay isang programa, samahan na para tulungan ang mga estudyante sa kanilang academic performance. Kung ano mga problema ng estudyante, anong problema ng mga magulang at teachers tungkol sa estudyante to enhance their participation sa eskwelahan, yun po yung purpose. Look at PD 603, ma'am. I'll give you a minute. PD 603, December 10, 1974. It is a forum being provided by the law para yung mga magulang at ng mga estudyante at guro ay magkaroon ng pagkakataon mapag-usapan yung welfare ng mga estudyante.
Yung pong pinakabuod.
Mr.
Never doon sa PD na yan did mention na pwedeng mangolekta ang PTA ng contribution o collection para sa mga proyekto ng anumang mga proyekto sa isang eskwelahan. Mr. President, Your Honor, I want a clear definition in our law that states that the PTA is allowed to collect contributions, voluntary or otherwise. Saan po sa ating konstitusyon, saan po sa ating batas? Yun po gusto ko para maging malinaw po sa atin lahat.
Yes, understood.
Dapat po nandito, meron po ba? In fact, ang nakita ko lamang pong definition ng PTA, which is, sabi mo, very vague, general, is PD 603, pinakamalapit. However, dito sa PD 603, hindi po sinasabi na ang PTA ay binuo para mangolekta sa mga estudyante ang mga eskwelahan. Mr. President, Your Honor, Madam.
Mr. President, <clears throat> I just needed to confer with DepEd if tama po ang intindi ko. So in Article 7, in Article 77 of PD 603, which I had just read into the record, as I said, it states there that every elementary school shall organize ito nga hong PTA relating to the total school program to ensure full cooperation of parents in the efficient implementation of such programs. To address, they are meant to create a forum to address the problems and the solutions. So the practice of DepEd has been to allow the PTA to follow the mandate of Article 77, and if they need to raise funds to be able to address these problems and solutions, including the implementation of the programs, then they are governed by their own guidelines in implementing those programs, including yung, at tapusin ko lang po, Including yung fundraising.
I'm sorry, Mr. President. Sige po.
Yan po ang naging practice ng DepEd since 1969 po.
Practice is different from what the law says. There, yes, you can practice anything you want. Pwede mag-practice ang DepEd. Lahat ng klaseng practice na gusto nila. Pero dapat nandoon sa batas. Pero kung wala sa batas yan, then yung practice na yon ay labag sa batas.
There is actually, Mr.
Again, ma'am, sandali po.
President, no prohibition.
Sinabi mo kasi, Madam, fundraising. So pwede mag-fundraising ang DepEd. It's been a practice through the DepEd, magkakaroon silang fundraising under PD 603. Pero, Mr. President, Your Honor, sa PD 603, wala talaga ako makita rito, kahit na letter by letter, tinitingnan ko, wala talaga nagsabi rito na pwede mag-fundraising, na pwedeng humingi ng contribution, humingi ng tinatawag na voluntary contribution. Wala talaga. So it seems to me na yung DepEd ay gumagawa-gawa ng sarili nila ng guidelines sa isang batas. Gumagawa sila ng sarili nilang IRR.
Mr. President, I'll go back to what the Republic Act states. It prevents, it prohibits collection and contribution from students. And so the policy of DepEd has been to allow the PTAs to follow their own guidelines wherein contributions among the parents are allowed. So to be clear, just to be clear, Mr. President, importante po na maliwanag yung pagsagot ko sa napakamahalagang tanong ng ating kasamahan. Bawal talaga ang pagkolekta sa estudyante, and that is being honored by DepEd. In other words, hindi pwedeng maglabas ang DepEd, ang principal, ang teacher ng request or request for contribution na ibinibigay sa estudyante. Bawal po talaga yon.
Bawal. So kung bawal po, bakit po nangongolekta pa rin sila sa mga estudyante, especially po sa mga hirap?
But, correct. Mr. President, I would like to clarify, never po sila nangongolekta sa estudyante.
Okay.
Wala ho silang collection sa estudyante. Ang meron, so that we can identify the issue.
I'm sorry, I beg to disagree.
No, the issue,
I beg to disagree, ma'am. Ito po, lahat ng mga nagsumbong sa akin.
sir, the issue, I don't think.
These are the list of parents na nagsumbong sa akin, iba't ibang eskwelahan sa buong Pilipinas na kung saan sila po ay sapilitang kinukolektahan ng mga electric fan at kung ano pang mga gamit sa eskwelahan na meron man pong budget sa MOOE ang DepEd for those things.
Yes, Mr. President, first of all, may I request that that list is submitted so that we can give it to DepEd, kasi I believe they have committed in the hearing pa lang na any violation po, eh, iimbestigahan naman po nila.
Yes, I'll be more than happy to give it to you.
They made that commitment po. The only item left for the discussion on the floor right now is yung authority mismo ng PTA. So any direct contribution o collection sa estudyante, Talaga hong iimbestigahan nila. So kung tama ang pagkaintindi ko, Mr. President, sa issue is, so si PTA ba pwedeng mangolekta? And ang sinasabi po sa atin ng DepEd, the policy since 1969 has been to recognize the PTA's authority to decide among themselves. They have their own rules, they have their own guidelines to do their fundraising, that is a generic term that I'm using, among the parents. Hindi to sa bata, hindi apektado yung pagpasok ng bata, hindi apektado ang grade ng bata. Bakit ginagawa ng parents yon? Kasi kulang ang pondo. Yung sinabi ng ating kasamahan na nasa MOOE yan, meron yan pambili ng electric fan, idagdag ko na rin doon, ano yung mga kakulangan, di ba? Yung pagpaganda ng garden, driveway, entrance, kung ano pa man. Lahat naman po yan nilalagyan ng MOOE. Pero if I may call the attention of our chairman, talaga naman hong wala na ho tayo, nagbibigay ho tayo ng maraming pondo, but hindi ho talaga nakokompleto, no? In fact, ako na magsasabi because baka may magtanong, yung mga repairs, no? Pagpalagay mo ng may electric fan dun sa loob ng classroom o di kaya yung picture na pinakita ni Senator Bong Go, medyo bumagsak yung kisame. Lahat po yon falls under repairs of basic facilities. Pero natanggalan po yan ng pondo, <laughs> nailipat po sa ibang pondo yan, hindi ho ng Senado. So may mga issue pong ganyan. I think I want to assure our colleague that hanggat makakaya, sinusuportahan ng ating chairman yung ating recommendation to increase the MOOE. So that basic principle, I think everyone in the Senate supports his honor na mapondohan sana ng lahat na yan. So remaining na lang po yan kung ano ho hanggang saan ang kakayahan ng PTA to among themselves decide to fundraise parent to parent. I cannot answer, I cannot add to my answer kasi yan po ang policy. Eh, hindi ko naman ho kayo bobolahin, Mr. President, na iba yung policy. Yan po ang policy na ginagamit po nila. So kung may recommendations, suggestions ang ating kasamahan, this representation is happy to relay at nandito naman ang DepEd para pakinggan ang mga suggestion ng ating kasamahan.
Thank you, Mr. President. Thank you, the good sponsor, Honorable Congresswoman Pia Cayetano, ay, Senator Pia Cayetano, sorry. Thank you. Pero gusto ko lang pong balikan, Mr. President, Your Honor, yung sinabi mo, it's been a long time practice. Tama?
Policy po.
Policy, okay, sige.
I stand corrected. It's been a long time policy na pinapractice sa DepEd for so many, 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 many years na hindi ka, ilan sa atin hindi pa niya pinapanganak dito. Of course, ako pinanganak na ako dyan. Pero dapat a policy should be dictated by the law. So is there a law na kung saan sinasang-ayunan ng policy na sinasabi niyo matagal na pinapractice ng mga taga-DepEd? Dapat lahat ng mga bagay na ginagawa sa ating mga eskwelahan, lalo sa DepEd na who's receiving a lot, lots and lots of budget by the billions, dapat nandoon nakasaad sa batas. Hindi pwede po silang gagawa-gawa ng sarili ng policy na wala po sa batas. Dapat lahat po ng polisiya nandoon po.
Mr. President, may I respond to that statement? Ang implementation ng ating DepEd dito, eh, they believe that they have been implementing this in the true spirit of the law na nagsasabing bawal mangolekta sa bata. They cannot collect contributions from school children, students, and teachers. Yun ho ang specific wording of the law.
Exactly. So, what I'm trying to say here, Mr. President, napakasimple lang naman eh. Okay lang may PTA. In fact, wala akong ano dyan, wala akong against sa PTA. Use it properly. Dapat yan, eh, talagang nababantayan ng DepEd. Dapat yung PTA, gamitin lamang yan para pag-usapan po yung pong mga problema ng mga estudyante at mga guro para tingnan at i-monitor yung mga activities ng mga estudyante, yung kanilang academic performance. And this is the truth. Your Honor, siguro meron kang estudyante sa public school, may anak ka ba? Maybe wala. Or maybe may staff ka na nag-aral sa public school because marami akong staff nag-aral sa public school here in the Senate saka sa RTIA, at lahat sila nagsasabi na talagang pinipilit yung kanilang mga estudyante magbigay sa kontribusyon. Pag hindi ka nag-contribute, anong consequence? Ah, hindi ka na maging paborito ng teacher. Ikaw ay pwedeng maiwan, ikaw ay mag-scrub ng sahig. Ikaw ang mag-erase ng mga nakasulat sa blackboard. Marami pa pagawa sa iyo. Pero kung ikaw nag-contribute, go home ka na, maganda pa ang grades mo. Yan po ang madalas na mangyari sa iba't ibang mga eskwelahan. At yan po ay documented. At yan po, in-interview ko po lahat ng mga staff ko na may mga estudyante sa public school na nire-require po talaga sa PTA pa lamang, binoboto na agad kung ano yung mga pwedeng mai-contribute, ano pwedeng maiayos sa eskwelahan. Just imagine, Mr. President, Your Honor, every single year, kailangan mag-contribute ang mga estudyante para sa electric fan. Eh kung ipon-ipunin natin yung contribution sa electric fan every year, eh siguro baka marami ng warehouse ng electric fan dyan sa DepEd, kung saan ba dinadala yung electric fan. My question also, Mr. President, Your Honor, Di ba meron pong MOOE para dyan sa electric fan na yan? Ba't kinakailangan pa pagbayarin yung mga estudyante sa electric fan, sa jobos, sa pintura, sa bond paper, maging sa, ito pa po, sweldo sa security guard, sweldo sa janitor, pati ba naman sa kuryente. And I understand, Mr. President, Your Honor, Madam, meron po tinatawag na Special Educational Fund ang LGU. In fact, ang LGU nagbibigay din ng pera sa DepEd, Mr. President. Saan na pupunta yung SF, SEF? Now, my question is, maaari siguro ang problema hindi nakakarating sa mga eskwelahan ang MOOE. Saan na pupunta yung MOOE? Kailangan siguro i-audit natin yung MOOE. Yan po ba ay nakakarating ng tama o baka naman nakakarating sa mga eskwelahan pero hanggang sa principal lang? Kaya may mga balita, si principal, magaganda ang mga bahay, magaganda ang mga sasakyan, pero sila teacher, kawawa. So si teacher gagawa ng remedyo at yun na nga, maningil sa mga estudyante. However, pagdating naman sa school, yung libreng pagkain, eh parang siningil mo lang dahil pagbabayarin mo para sa kung ano ng contribution.
Sir, ano po yung tanong nyo?
I'm just making a statement, Mr. President, Your Honor, kung ano po yung sentimiento ng mga pumunta sa akin, mga magulang, libo na po sinasabi po sa akin. So what I'm saying is, we have to stop this wrong policy na kung saan nagba-violate ng law ang kung ano-ano pong department order na ipinapalabas po ng DepEd para lamang pipilitin na makakolekta sa mga estudyante. Sabi pa nga ni Minority Leader Koko Pimentel, eh, pag kinolekta mo estudyante, eh wala naman pera yung mga estudyante, parang sino kinukolektahan mo talaga? In essence, eh yung mga magulang. So, for me, change that policy, wag na tayo mangolekta, zero collection na talaga, voluntary or otherwise, tulad ng nakalagay sa batas. Okay, except for Red Cross, Girl Scout, Boy Scout, and Barrio High School. Let's stick to what the law says. Stop na natin yan. Huwag na ho tayo magpalabas ng mga department order para we try to circumvent the law para makakolekta. Tuloy ang duda nito mga magulang, eh baka siguro gusto nilang magpalabas ng kung ano-ano mga department order para makakolekta sapagkat gusto nilang yung MOE hindi na makarating sa mga eskwelahan. Now, may I add, Mr. President, Your Honor, kung sasabihin nyo lang sa akin ngayon na kayo po ay mag-issue ng department order telling all schools under DepEd, let's stick to 5546, period. And I will sit down. Otherwise, kapag hindi, magpipilit kayo, abutin tayo dito hanggang madaling araw. And I will not stop because I know I'm right.
Mr. President, just a short response. The policy of DepEd is very clear. They have a no toleration policy on the collection from students. So, yung itong huling mga nabanggit ng ating kasamahan na yung mga estudyante, nagko-collect, paulit-ulit din na sinasabi sa akin ni Vice President, DepEd Secretary na no, they will not tolerate that and they commit to investigate that.
Thank you.
So clear po tayo dyan. On that note, may I ask for a minute suspension, Mr. President?
Thank you.